Magandang araw sa inyong lahat, mga ka-heart vlog. Ngayon, gusto ko lang pong ipakita, samahan ninyo kami sa isang mahalagang sandali para sa aming mahal na pamilya. Ang aming mga ninuno. Ang paglipat ng mga labi ng aming mga ninuno patungo sa isang mas maayos na at marangal na libingan dahil ang dati nilang libingan po ay hindi na po maganda. Medyo binabaha na po siya at delikado, parang mag-give up na yung lupa, kaya kailangan namin silang ilipat sa mas magandang libingan nila. Kahit matagal naman to or 30 years ago ang nakaraan, kailangan pa rin natin silang irespeto at ilipat sa magandang libingan. Ganito po ang paraan lang namin. Simple lang po siya. Iayos ang kanilang mga kabaong, tapos iayos yung mga katawan nila na i-form na parang form din ng tao. Tignan natin yung paano nila inaano. Kahit tignan mo sa tagal nila is ano, tignan mo naging lupa na sila. Kaya kailangan maingat at ayusin mabuti. Ganito ang paraan naming maglipat ng aming mga mahal sa buhay sa kabundukan. Thank you very much for watching. Huwag pong kalimutang mag-subscribe para updated po kayo sa lahat ng